Para sa mga milyong-milyong Filipino, sa gabi ng Nobyembre 30, 2023, ay hinding-hindi mo malilimutan kung nasaan ka nang marinig mo ang balita. At may dambuhalang balabal na itim na bumalot sa buong sambayanan kung bakit gano'n na lang ang pagluluksa para sa mga taong hindi kahenerasyon at ibang gulang, malamang ay hinding-hindi nila maiintindihan. Hindi tungkol sa kamatayan ni Henry Kissinger, hindi ang kawalan ng ceasefire ng gobyerno at ng mga makakaliwang puwersa, kundi tungkol ito sa isang hiwalayan. Ngayon, hindi naman bago yan. Marami tayong nababalitaan ng mga hiwalayan, lalong-lalo na sa mundo ng aliwan. Pero ano nga bang meron ng isang ito at bakit tagos sa buto ng tao? Dahil ba sa panahon ngayon ay pambihira na ang mga relasyon na umaabot ng 11 taon? Dahil ba sa isang taon na lang ang kulang ay singtagal na ng isang buong K-12 program ang samahan nila? Dahil ba may isang henerasyon ng mga Pilipino na kaparehas na edad na lumaki, nagkamalay, nagdalaga at nagbinata na kasabay nila? Dahil nasubaybayan natin kung paano sila nagsimula, ang kanilang ebolusyon at pagyabong. Dahil ba sa kanila ay umasa tayo na posible pa pala ang isang samahan na solid at payapa lamang, walang nakakahiyang iskandalo, walang parinigan ng hugot sa social media. Isang relasyon na sa harap lang ng kamera ang nagaganap na drama. Malinis at chill lang kumbaga. Kasing linis lang ng kanilang pagtatapat ng mag-post sa social media. At sa pagtuldok na hindi pa rin nawala ang tono ng pasasalamat at respeto, maraming apektado dahil magaganda at ang mga sinabi lamang ay positibo at walang kasing hapdi. Dahil nabasag ang ilusyon at katotohanan ba na kung ang dalawang ito nataglay na ang lahat ay nagtapos ang pag-ibig, paano pa kaya ang ordinaryong nilalang na tulad ko? Kaya mula ngayon ang Nobyembre 30 ay isang hinding-hindi malilimutang petsa na hindi lang kaarawan ni Bonifacio. Hindi lang hugot na panghihinayang sa mahabang relasyon. At least ito raw, 11 taon. Habang may isa dyan, 11 araw lang ginastos ang 125 million. Sa petsang ito, sa araw na ito ay hinila tayo pabalik sa masaklap na realidad na walang permanente sa mundo. Walang permanente sa mundo. Well, hindi naman yan 100% na totoo. May nangyari na rin ganito dati ang naalala niya. Dahil marami din daw ang nagluksa nang maghiwalay si Samson at Delilah.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.